The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
It's now eight thirty-five. Pastor Jeff, good morning.
Magandang umaga sa'yo, Cha. Of course, good morning din, Ted, at sa ating mga taga-subaybay. Good morning.
Good morning. Um, si Cillian Murphy, yung uh, best actor, no? Uh, Oscars, sabi ni uh, Kay, para sa Oppenheimer.
Yeah.
Alright.
Yan.
Good morning. So, uh, uh,
Tutulugan ayan, tutulugan ni Cha yung mga ganyang movie.
<clears throat> mm, oo nga.
Parang first ten minutes, mano-nosebleed ako, Pastor.
Mm, meron namang subtitle eh.
Hinihintay niya.
Uh,
Oo, wala kami nung kung saan mo napanood yun eh.
hmm?
Wala ako nun.
Kung, oo.
Hahanap ako ng D V D. Mm-mm.
O sige, so ito ho mga kapatid, panoorin po natin to, ang magandang balitang ihahatid ni Brad Jeff Eliscopides on a Friday morning.
Yes, Brad Ted, batiin ko lang kasama ko kagabi, mga taga-Ireland pero nanonood sa'yo, Nolly at Marge Lapus. Ayan, mga nurse yan sa Ireland. Nandito ngayon nagbabakasyon, lagi nakatutok. At si Vergel, na kaibigan din nila, mga taga-Ireland. Tapusin na po natin yung kwento ni Gideon. Ano? Isang linggo natin itong tinutukan. Siya po yung pinili ng Diyos na magligtas sa bayang Israel na pitong taon na pong uh, ino-oppress, ay inaalipin ng mga kalabang Midianites. Pinakamahina siya sa pamilya at mula sa pinakamaliit na angkan. Kaya parang feeling niya, bakit ako? At kahapon nga po, sinabi ng Diyos kay Gideon, sobrang dami ng sundalo mo, Gideon, di ba? Parang uh, thirty-two thousand. Parang one is to four. Hanggang pinaliit nga po ni Lord, naging one is to four hundred fifty ang labanan. So, tatlong daan po yung natira kay Gideon at uh, one hundred thirty-five thousand po yung kalabang sundalo. So parang, imaginein mo ha, four hundred fifty ang kalaban ng bawat isang sundalo ni Gideon. Paano mananalo yon, di ba? Tapos ang pinadala nga po ay sandata ay banga, sulo, saka trumpeta. Pero ito po sinabi ng Panginoon kay Gideon, sa pamamagitan ng tatlong daang taong ito, ililigtas ko kayo at pagtatagumpayin ko kayo sa mga Midianites. So pag tinignan mo, not by might, hindi sa kalakasan mo Gideon, hindi sa dami ng tao mo, sa kalakasan ko, sa kapangyarihan ko, I will save you. Sabi po sa Jeremias thirty-two twenty-seven, sabi po ni Lord, ako si Yahweh, ang Diyos ng lahat ng tao. Walang bagay na mahirap para sa akin. Ito lang pong huling sinabi ng Diyos, napakahalaga po. Walang bagay na mahirap para sa akin. Siguro iba sa inyo, ngayon lang nakapag-tune in o matagal na naka-tune in, maaaring ito po ang mensahe sa inyo ng Diyos. Ano man po yung nagpapahirap sa inyo, ano man, ano man po yung mga balakid para kayo ay uh, umayos ang buhay, Baka ito po yung sagot sa inyo ng Diyos. Ako ba ang Diyos mo? O may iba kang Diyos? Pera ba? Kapangyarihan? Koneksyon sa gobyerno? Kasi pag ako ang Diyos mo, walang bagay na mahirap para sa akin. Okay? At tingnan po natin, habang tahimik na natutulog yung mga Midianites, hating gabi, hinati ni Gideon yung tatlong daan niya sa tatlong grupo, tigi isang daan, at ang instruction niya, sabay-sabay nating hipan yung trompeta, at pagkatapos babasagin natin yung banga at sisigaw tayo para sa Panginoon at para kay Gideon. At nang humudyat po si Gideon na i-blow na yung trompeta, sabay-sabay po nilang sinigaw para sa Diyos at para kay Gideon. Nagkagulo po ang buong kampo, nataranta ang bawat isa, nagtakbuhan sa iba't ibang direksyon, nagpatayan sila sa isa't isa. one hundred twenty thousand po yung namatay on that day. Yung pong panahon na yon, yung oras na yon. Dahil sila-sila na nagpatayan. At labinlimang libo nga lang yung natira na hinabol pa tinugis nila Gideon at ng mga kasamahan. So, ang point lang po rito, God can do more with the less that you have. Huwag nating mamaliitin kung ano yung talentong binigay sa atin ng Diyos. Huwag nating mamaliitin yung meron kang conviction or meron kang integridad. Kahit maliit yan at ang lalaki ng kalaban mo, basta kumapit ka sa Diyos, manatili kang tapat. Kasi yung maliit na yan gagamitin ni Lord para sa malaking uh, uh, accomplishment. Okay? Dahil nais ng Diyos magtagumpay ka. Ngunit sa kanyang kapamaraanan para sa ending, sa kanya ang kalwalhatian. Jeremias thirty-two twenty-seven. Ako si Yahweh, ang Diyos ng lahat ng tao. Walang bagay na mahirap para sa akin.
Amen.
Tayo po'y manalangin. Panginoon, madaling pakinggan pero parang hindi naman nangyayari sa buhay namin. Maaaring sasabihin ng ilan. Madaling sabihin, walang mahirap sa'yo, pero kami naghihirap. Pero Lord, nakasalalay sa unang tatlong salita, tatlong words, ako si Yahweh. Yun ba, Lord, ang aming pananaw sa'yo? Ikaw ba ang Diyos namin? O may iba kaming Diyos-Diyosan? May iba kaming pinagkukuhanan ng lakas, ng security, ng sense of identity. Lord, pagka naiset namin yung una na ikaw lamang ang aming Diyos, then walang mahirap para sa'yo. Kaya Panginoon, nagsisisi kami sa aming mga kasalanan na marami kaming mga Diyos-Diyosan na sinasamba, marami kaming maliliit na Diyos na pinangakapitan, koneksyon sa gobyerno, posisyon sa politika, pera sa bangko, kapangyarihan, greed, envy, lahat yan, Lord. Sabay-sabay yan, pinangahawakan namin bilang aming Diyos. Lord, nagsisisi kami. Ikaw lamang ang aming Diyos upang walang bagay na maging mahirap para sa iyo. Sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. Lord, maraming salamat po muli sa araw na ito sa biyaya pong hatid ng aral ng The Daily Brad. Lord, salamat po muli sa panahon pong iginugugol ni Brad Jeff sa aming programa, and thank you, Lord, sa lahat po ng biyaya na inyong pinagkakaloob sa amin. Alagaan niyo po lagi si Brad Jeff, always bless his mission, at alagaan po ninyo ang lahat ng aming tagapakinig at manonood na inaabangan po ang segment na ito araw-araw.
Lord, salamat po muli sa pangalan ng bugtong na anak ninyo na si Jesus. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Brad Jeff, ano ang meron sa atin? Sa Sunday, wala kamo kayong samba? Uh, meron kayong event?
Yes.
Go ahead. Mm.
Baka magpun- yes, baka magpunta sila Brad Ted sa Fairmont Hotel. Wala po. Ang church po namin ay, ah, pupunta sa dalawang barangay sa Makati upang, ah, doon magbahagi ng salita ng Diyos, magbahagi ng Biblia, at, ah, konting grocery na pinag-ambag-ambagan ng mga miyembro. So magkita-kita po tayo sa Barangay, ah, Valenzuela, okay? At Barangay, ano ba to? Ah, Olympia. Yan po. Yan po yung dalawang barangay na pupuntahan ng church namin bukas. Magkita-kita po tayo dyan kung nandiyan naman kayo at, ah, gusto nyo makasama ang, ah, church namin, Kagawad Obet Javier ng Balen-, Barangay Valenzuela at Kagawad Feby Javier ng Barangay Olympia. Magkita-kita po tayo. So yun lang, Brad Ted. Wala tayong Shell Cosim. Mamaya, meron tayong ibang, ah, gagawin. Yan! Maraming salamat.
So, kumbaga, meron kayong outreach program on Sunday.
Yes, tama.
Yeah. All right.
Tama, Brad Ted.
Sige. So, uh, Brad Jeff will catch you on, uh, on Monday. Have a productive and great weekend.
Yes, Brad Ted, i-update kita kung ano mangyari sa Monday. So maraming salamat, Junjun at, uh, Trina Galang. Thank you so much for having me last night. Ito po ang inyong Daily Brad, your daily dose of inspiration. Enjoy the rest of the weekend.
Serving the people, Brad Jeff Eliscopides.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.